Daktul deta na.
Ah, ah, pare.
So ayun oh, ang bilis, nakadalawa na siya. So ganyan lang palang proseso pag ano, nagre-redon ng bawang. Ganyan oh. Ayun oh.
Tumunog pa ako.
Oo, ayun. Talagang pinapatunog pa.
Ito na irutan.
Mama, aristo ka na irutan na in face.
Hindi deta ti kaya anak naimpi.
Ayan ngayon, pagsamahin ba? Ayun, pinagsasama na. Finished product na yan.
Tama ati tidog ka para
Akiki nga raw, akakaba ko ma.
Mm.
Pagsasan lang naman na.
Ayan mga idol, may bibisitahin tayo dito. Ayan, may ginagawa si Boss Bimbol. Nagre-redon siya ng bawang, no? Bagong harvest ito mga idol. Ayan, no? So mayroon na pala siyang natapos. So ayun. At saka doon sa taas, ayun yung mga ano, malalaki. Yung mga class A. Yung mga large yan. So ganito yung forma niya mga idol, oh. Ayan. So ito, small ito. Ayan, small ito. So ganyan yung gagawin niya. Ba? Ang galing. Hindi ko to kaya gawin mga idol kasi walang bawang sa amin. Dito lang. Dito lang ang may tanim na bawang. And marami na siya natapos, oh. Yan. So ito na lang yung gagawin niya. Kaunti na lang mga idol, oh. Yan. So ang ginawa niya dito, nagka-classify siya. Yung pinipili na yung malalaki, yung sumunod, at saka yung kasunod pa. Large, medium, small. Ayan, oh, veterano to mga idol. Tahimik lang siya mga idol, ayaw magpaistorbo. Oh.
有人。
Smile ka naman dyan, boss. Ah. <laughs> Ayan, mamaya mga idol, uh, panoorin natin siya kung paano niya i-redon yan. Kasi pinipilian pa niya yan mga idol para dire-diretso yung paggawa niya. Ayan, oh. Ito. Kailangan pa to ng partner. So, ganito yung gagawin niya. So, manood na lang ako kasi di ko naman, di man ako marunong nito.
Bagong harvest pala to. Tapos pag harvest nito, kulay green pa yung ito. Ayan o, kulay green pa to eh. Pag hinarvest nila, pag binunot, bilad muna sa araw, pag natuyo na, ayan. Ganito na yung gagawin. Ayan, natapos na siya nag classification mga idol. So, ayan yung ginawa niya oh. Binabasa niya ng tubig. Bakit binabasa mo ng tubig?
Ano?
Ha?
Tuktukol.
Ah, para hindi mapuputol. Ah, yan pala yung diskarte mga idol pag nagredon. So, ayan na. Panoorin na natin to.
Tira mo kami na paeng.
Yung tinira ko na na eh.
Tira na mo chok, nari pa paengan ta.
Tinira ko na to.
Diyan eh, rumor eight thirty-five.
Waiting naman yung pinag-usapan mga idol.
Ano yan?
eight thirty-five daw ang labas.
Nakalusot yung payloader.
Sulusot ang payloader ni paengan.
Ah, ganyan pala yung pagre-redon. Magaling ka pala talaga sa pagre-redon, Boss Bimbol.
Hindi.
Ha?
Yun ang dati niyang trabaho sa
Hindi.
Anong hindi?
China.
fifty years nga gridridonan.
Ha?
China, galing China yan.
fifteen years na gridridonan.
fifty years!
Galing China.
Oh, galing China pala ito. <laughs> Import lang gayam nito.
Sawaan na kaman ni.
Ayun, ang galing.
Buong buo.
Marigriga siguro talaso na na.
Ha?
Oo.
Talaso na.
Ano? Ako ako. Lantit lakay.
Okay.
Matansya mo yan kung may kilo na yan. Or ano lang, hanggat maano mo.
Bilang ni Bembol sa ating daw na kano.
Ay, gana pa.
Yan. Mga idol, oh, tingnan nyo.
Hindi dati nagbamba ng Bembol ko ma.
Yan oh.
Akikay.
Nabuo na talaga siya. Ang galing.
Ang passengerin ng sir.
Apat-apat na piraso lang pala yung ginagawa niya. Apat, tatlo. Oh.
Sa pa.
Maya mo lang sabon ko.
Ayun oh.
Maya sabon ko.
Ayun oh.
Maya.
Ayun. So, di ba? Nabuo na siya. Tapos, tinatalian. Yan na yung finish na. Mahusay. Mm.
Ayan o mga idol, ito na. Ito na yung natapos niya ubaw. Mabilis lang pala to. Kung sanay kang gumawa <laughs> nito. Diba? Ito pa oh, mga idol. Ito yung malalaki. Ay, hindi pala. Yung medium size ito. Oh. Ito yung inuna niya, yung large. Yan, hanggang dalawang ano, hanggang dalawang ganito. Papanoorin natin siya ng hanggang dalawang ganito. Ayan oh. Ganyan yung kamay niya.
Ha?
Alisto nga kerto dete butik ko na.
Yan.
Ini nalalalos ko na lagi. Bisa dia kan bosok makabulan. Bulan, ini kontrakan.
Sabay bali. Ah, okay.
Ora sa kuya. Kasi diri niya. Ayun oh.
Daktul deta na.
Palpalang tayo bawang.
Ah, ah, pare.
Palpalang tayo bawang kami. Kami ka.
So, ayun oh. Ang bilis, nakadalawa na siya. So, ganyan lang pala ang proseso pag ano, nagre-redon ng bawang. Ganyan oh. Ayun oh.
Tumunog pa ako.
Oh, ayun. Talagang pinapatunog pa.
Alis na irutan.
Mama, naristo ka na irutan na in face.
Hindi deta ti kaya anak naimpi.
Ayan ngayon, pagsamahin ba? Ayun, pinagsasama na. Finished product na yan.
Tama ati tidog ka para
Akiki nga raw, akakaba ko ma.
Mm.
Pagsasan na ko naman na.
Ayun. Mga ilang kilo?
Apat. Ay,
Apat na kilo?
Itim na tangamin na ko
kikilo, ang kikilo man.
Uh, may kiluhan pala
na patunga ay.
Three and a half dito.
dito.
Ada kita ma, three and a half.
Yan.
Ada.
Kikiluhin natin to mga idol. Ayun o, nasasakto yung kiluhan. zero zero.
Uy, three and a half.
Sakto! Tres!
Tres.
Oh.
Tanggap may sa rito.
Oh, two fifty mesa, di seven fifty yan.
Ayan o. Tatlong kilo yung isang bugkos.